Ang Appalachian Mountains, isang lugar ng hindi kilalang kagandahan at sinaunang misteryo, ay matagal nang ibinulong ang kanilang mga lihim sa mga taong nangahas makinig. Mayroong kadiliman sa mga bundok. Ito rin ang kadiliman na ang isang grupo ng mga kaibigan sa kolehiyo, nagplano sila ng isang weekend camping trip sa gitna ng asul na Tagaytay. Dumating sila sa dapit hapon, at habang nagtatayo ang grupo ng kampo, namangha sila sa tahimik na kagandahang nakapalibot sa kanila. Ngunit habang lumalalim ang mga anino, pagsapit ng gabi, ang buwan ay nagliwanag sa ibabaw ng tanawin. Ang magkakaibigan ay nakaupo sa paligid ng apoy. Ang isa sa kanila, si Emma, ay nagpasya na maglakad ng kaunti. Pagkatapos ay nakita niya ito sa kabila lamang ng sinag ng kanyang flashlight. Isang figura. Sa una,